Asan mo mga damit? Ha? Anod? Katutanan? Wala kay suoton karon. Imong gilabhan to? Ha? Wala. Patay. So guys, ah nandito na po tayo sa ah, pinakamalapit po na ilog dito sa kung saan po nandun po yung kaibigan kong uh, kanibal guys, no? Na baka sakali po tayo guys na nandito po sa ilog na to, dito po yung napunta yung kaibigan natin guys. Ah, baka dito sa ilog na to naliligo po siya guys, no? Ah, siguro sisimulan na, na po natin yung paghahanap sa ano guys, ah, kaibigan po natin, no? Kasi ah, duda po talaga ako na nandito yon at sana hindi po ako nagkamali guys, no? Kasi ah, hirap na po kung ah, kinuha po siya ng mga ah, masamang masamang mga kanibal guys. So sana lang guys at ipagdasal nyo po na tama yung hinala ko guys na nandito po yung isang ah, kaibigan po natin. At dito po siya naliligo guys. So ayan, ah, dito na po ako sa ilog. Ah, ah, ano po. Tapos pupunta po tayo doon sa itaas, no? Ah, ah, itaas na banda. Baka nandun po yung ano, yung kaibigan natin. Kasi dito guys, wala pa akong nakita guys. Ah, siguro guys kung naliligo man po siya guys, wala po siyang ibang pupuntahan guys kasi ah, ito lang po yung ah, mas malapit po na ilog po dito guys. At saka yan, kita nyo guys, ah, medyo malalim po at saka napaka sarap tingnan po ng tubig guys, no? Kasi napaka ano po, ah, ang tawag doon. Ah, kayo na lang pong bahala kasi nahirapan na po akong magsalita ng Tagalog. Ayun. Ayan po, kita niyo yung agos ng tubig guys. Ayan. Napakalakas po ng tubig dito guys. Pero wala pa po siya dito guys, no? Siguro matagalan po tayo dito kaya paghahanap po guys kasi ah, siguro mahaba pang paglalakbay natin dito sa ilog guys hanggang makikita po natin siya guys, no? Pero Uh, magtiis lang muna tayo guys. Ayun guys, pag, uh, pag makita natin yun guys, uh, pipilitin po natin na sumasama po siya sa atin. Kasi parang uh, medyo nakaram, uh, ano, minsan uh, makakaramdam lang ako ng uh, pagod sa balik-balik ko dito guys. Nagdala po ako ng pagkain. Pero kailangan natin gawin guys, dahil uh, ito po yung trabaho natin. Uh, tumutulong po tayo sa nangangailangan ng tulong. At nandito na, nandito na tayo. Uh, hindi na pwedeng uh, bibitiw po, po tayo, no, sa tungkulin po natin bilang uh, uh, isang hunter guys. Medyo napakaingay, napakaingay po ng tubig guys, no? Siguro hindi hindi masyado marinig yung boses ko. <clears throat> Kaya pasensya na po kayo kasi nandito po talaga tayo sa uh, sapa. Titingnan muna natin dito guys. Ito natin siya nahanap guys, no? Saan na yun? Sana makikita pa rin natin siya guys.
Siguro sinadya ko guys, no, na ngayon pagpunta ko dito guys, wala po ako dalang uh, pagkain uh, para po sa kanya. Kasi uh, siguro sa tingin nyo kanina guys, hindi naman po siya nag uh, sasaing po guys, no. Wala siyang sinaing doon. At saka yung ano, yung kaldero na dala po natin, wala na doon. At saka yung lahat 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 na tanang uh, lahat ng gamit doon, wala na doon sa ano kanyang ah uh, sinisilungan po na uh, kunting kubo. So ngayon guys, kung hindi pa po yun naka ano uh, nakakain yung kaibigan natin guys, siguro gutom na gutom na siya ngayon. Sana pag uh, usapin natin na sumama sa atin sa bahay, uh, sumama po siya dahil uh, gutom na gutom po siya guys. No? Ayun po guys. So balik tayo sa ilog guys, kasi wala doon. Baka doon sa unahan. Nandun na.
Matagal na to guys. Yung pagkain nito guys. Oh. Tapos, bakit may pagkain dito guys? Bakit ano lang yung dito ng mga tao dito? Sana lang guys, ah, hindi po nakita yung ah, kaibigan po natin habang naliligo po dito. Ay guys, oh, may pagkain po dito guys, no? Yung ano, junk food, Piattos. Ah, baka naliligo po yung kaibigan natin dito at nakita po yun ng ah, may-ari ng pagkain na to guys. Baka inano yun, no? So, kinakabahan na po talaga ako guys, no? Nang nakita ko po yung uh, dito may pagkain po. At hindi naman po inubos guys. Kaya uh, hindi po tayo susuko guys. Uh, tuloy pa rin tayo sa paghahanap guys, no? Pupunta po po tayo doon sa ano, itaas. Salamat naman po guys, no? Uh, nakita po natin yung uh, kaibigan uh, natin. Ah, tama yung hinala ko guys, hindi po ako nagkakamali. Nandito po siya sa isang ilog guys, oh. Ayan, kita nyo guys, naliligo po siya. Ayan. Pero hindi niya hinubad yung ano guys, yung damit niya. Ayan. Baka sana po, bo, sana uh, nandyan ba yung ano, mga damit niya. Kasi wala doon sa ano, kanyang kubo. So lalapitan natin ha. Lalapitan natin guys.
Dong! Dong! Para man ka diya. Uy! Pila man ako naon ng shampoo. Nahurot pa na, uy! Ano na na? Ha? Ibuta sa ulo! Ibuta sa ulo! Ibuta sa ulo ba? Uy! Patay! Nahulog yung shampoo guys. Yun. Ano yung shampoo guys? Asan mo mga gamit? Ha? Anod! Katutanan! Ito na kay suoton karon. Di mong gilabhan to? Ha? Wala. Patay. Ang lahat ng yung mga gamit niya guys, no? Ah, naanod po dito sa tubig na to. Kaya kita niyo yan guys, napakalakas. Ah, siguro, ah, nilabahan niya dito. Kaya lang, ayun, akala niya hindi yung ma, ano, madala ng ah, tubig. Agos ng tubig guys. Kaya, ayun, wala na po yung mga damit ko dito guys. Ang nabutan ko na lang po dito, yung, ah, ano lang, yung sinusuot niya po na damit guys. Wala na po natira guys, no? Sige. Kaligo na, tiwas na, kaligo. Dong, kaligo na, tiwas. So ayan guys, uh, pinabayaan na po natin na maliligo po siya guys, no? Ayan, parang naglalaro lang po siya ng sa tubig guys. Ah. Whew, buti na lang po. Ah, buti na lang po. Ah, hindi, hindi nangyari yung ah, nasa isip po natin na kinuha po siya ng ibang ah, masasamang kanibal guys. Andito lang po sa pala, ah, pala sa ilog. Ah, ano, naliligo po siya. Kita para mahuman. Ay, tugnaw. Tugnaw na, gitugnaw na. Yan, nilalamig ka na. Wala ko isuot, isusuot ngayon. Siguro guys, mamaya na lang po pagkatapos ng maligo guys. Ah, kakausapin po natin kasi ah, napakaingay po talaga ng tubig guys, no? Hindi po tayo magka kaintindihan. Ah, siguro mamaya pag katapos ng maligo, dadalhin natin siya doon sa may ah, mas malayo sa tubig guys para makausap po natin siya ng matino at maayos. Ah, sumama na po yan. Kasi para ngayon guys, pagkatapos ng maligo, ah, makaramdam yan ng ano, gutom. Magugutom yan. So sumama sa akin yan mamaya.
Wala na sabon guys, wala na tanan. Anod na sa tubig. Ubos. Natangay na sa ilog yung mga damit niya at saka yung sabon. Sabon, shampoo, hurot. Ubos lahat. Kasi uh, pagpasensya na lang po natin guys, no? Alam naman po natin guys na hindi po sasanay sa mga gamit po natin na sa tao. Buti na lang iniinom yun, iniinom yung shampoo. Nabutan ko po dito. Binubuhos yung shampoo dyan sa may tubig ko. Tapos pag ano, ah, uh, liligo po siya pagtapos ng ibuhos yung tubig. Oo, oh, shampoo. Ay, nilalamig na yan, oh. Ano? Tugnaw na, tugnaw. Tara, manguli ta. Tara, manguli ta. Tara. Tara, manguli ta. Diri, diri, agi, diri, agi. Sige. Sige, una. Ayun guys, oh. Ayan, ayan, ayan. Masaya, masaya po siya naliligo dito sa kaibigan ko guys. Siguro, ah, uh, nung hindi ko pa po ito nakita, no. Ah, dito, to, dito yan naliligo. Ah, ang lakas, ah, maglakad. Ano? Ang bilis niya maglakad dito sa ilog guys. Kasi parang sanay po talaga siya sa ilog guys, no. Kasi dito, ah, mahirapan po tayo. Ayan, parang naglalaro laro lang yun, no. Ah, susundan. Oh, dong, pabuta ko, dong. Susundan mo natin siya guys. Hanggang ah, ahon na po tayo dito sa ilog para hindi na po maingay yung ah, ilog guys, no. Ayan. So, buhanin mo diya. Dong. Kita di dong. Iman eh. Iman eh. Dili. Dili daw niya guys. Hindi to sa hindi sa kanya guys. Siguro, ah, may naliligo dito. Buti na lang po hindi po siya nakita guys, no. Ah, tayo ang unang nakakita po sa kanya guys. Kaya ah, pipilitin natin na uh, dadalhin po dito guys kasi mahirap na pag nakita po siya dito at babalikan pa at baka babarilin pa ito kasi nakakala ng mga uh, tao po na nakapunta po dito, uh, masamang tao to. Kaya iuwi natin talaga to ngayon.
Diri agyo. Diri agyo. Diri. Diri. Diri tagi, diri. Ja. Asa mo sa nilas tayo akong ipalit mo ah? Aw, akong yatag si mo ah. Ha? Wala. Uy. Wala ka sa nilas ron. So, ah, ano guys, kasi nung nakita ko to guys, wala tong ano, ah, chinilas. Kaya, ah, meron naman po akong ah, medyo luma na rin po na chinilas doon sa bahay. Ayan, dinala ko. Binigay ko po sa kanya. Pero, ayun, siguro, natangay din ng ano, ilog. Dong! Dong! Dito siguro guys, dito guys. Pwede na natin itong kusapin. Malayo na tayo sa ilog. Dong! Mukuyo ka sa balay ron ha? Ha? Ha?
Tum.
Ha?
Tum.
Gutom. Oh, muna. Wala ko dala pagkaon ron. Mo mukuyo ta sa balay ha. Dito da ka makaon dito ha. Ha? Ayaw ayaw na dili ka pwede diri kay delikado ka diri. Niabot man ka diri nga basin og nakita ka kay tao diri. Masig gilabtan ka nila. Mukuyo ta sa balay, butang sana ko ning cellphone ra kay mag-inis. Bisan ta ka namo ko jacket. Mag-jacket na lang ka. Be. Ay, ulat, ulat. Wala na, madala naman akong ano, ah, towel para sana maligo ko siya ngayon guys. Kaya lang, ngayon, ah, uh, umuna, nag-una na po naligo. Kaya ubos yung gamit ko guys. Ano? Wala ko gamit. Wala ko gamit lang. Hindi lang, kung jacket. Ayun lang pala ron. Wala ko. Wala ko tao dito. Dito mo mo. Asa mo ito bukas kami ida, gapon. Ha?
Ano na para no? Na, para no. Ano? Balik. Tara, hindi ka, hindi ka balik. Hindi ka na. Hindi ka. Hindi na yung labay ha. So, yun lang siguro guys. Uh, ayan, uh, nakita na po natin yung kaibigan natin guys. Uh, salamat naman po sa Panginoon na hindi po siya pinabayaan po dito guys, no. Uh, hindi po siya nakita ng mga tao po dito guys. Kasi dito guys, uh, ang masukal lang po dito na lugar na to guys, dito lang po sa banda sa may ilog. So, dito sa paligid guys, uh, ano na po, yung maraming tanim na po na mga gulay at saka yung saging po. Kaya uh, delikado po talaga na nakita po siya dito guys, no. Buti na lang po, nabutan po natin dito guys at okay naman po siya. So ngayon guys, sumama po siya sa atin guys kasi uh, gutom na po siguro siya masyado guys, no. Uh, kaya kumbinsihan po natin siya suma sumama po sa bahay guys. So yun lang siguro guys, maraming salamat po at abangan nyo pa po yung uh, iba ko pa pong update po doon, no, sa bahay at saka pagdating ko po namin doon. So yun lang. Hello guys, uh, nandito na po kami sa bahay ngayon, no. Uh, na, dala ko na po yung ano, yung kaibigan po natin isang uh, uh, ayan, kakarating lang po namin guys. Uh, ito, uh, dala, mayroon po, uh, ito pa po yung dala po namin bag, no. At saka yung ano, uh, damit niya guys, kaya uh, nakita natin kanina yung uh, naliligo po siya sa ilog. Uh, dong, ayun, sulod dong. Sulod, sulod. Basa pa kayo mong ano. Chan! An? An? An?
Dong, lingkod diri dong, lingkod dong. Diri lingkod dong. Lingkod dia. Chan. Alera ko Chan. Ama man nimo.
Maglungsod.
Ha? Naunsa man?
Magupit ni Tisoy.
Ah, gipagupitan si Tisoy. Amayo noon. So, wala pala yung asawa ko dito guys, no. Ah, pinapagutit pa, pinapagupitan po si Tisoy uh, doon sa lungsod guys. Kaya siguro ah, pagbalik niyan mamaya, ah, yun. Ah, Tisoy na Tisoy na yun talaga. So, bago po guys, no, ah, bibihisan po natin tong ano si ah, yung kaibigan ko guys. Pag-ilisa dong, magkuha sa kog na. Magkuha sa kog sanina nimo. Oh. Dali gawas ka. Pag-ilisa oh. Oh. Brief. Magkuha sa kog na kanang ah brief. Ara dong. Pag-ilisa dong. Ako tawil ha. Diri diri lingkod pag-ilis. Ako sa tong tawil di tawil. Tawil. Nasa bag, sa bag pa pa. Sige, sige. O guniti dong. Ilis ka, may suot nimo ron. Ah, siguro, yun lang siguro guys, no. Ah, hindi lang po siguro kami mag atatagal guys kasi magbibihis pa po itong ano, kaibigan po natin. So, yan lang siguro, importante yan. Nandito na po siya sa bahay ngayon guys. At salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa amin guys at at lalo na po sa mga solid supporters ko at uh, sana sa hindi pa po nakapapanood sa aking mga uh, video guys. So pakibisita na lang na rin po sa aking munting channel, Duga the Explorer, at paki-like like and share na lang na rin po para uh, para naman po uh, mas matulungan niyo po ako. Yun lang guys, maraming salamat po. God bless.